Hello po sa inyo mga kasyansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, October twenty-three, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, magdahan-dahan ka. Nagbabantay at naghihintay lang ang mga kaaway mo na magkamali ka. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, nineteen, twenty-three, twenty-seven, thirty-nine at thirty-three. Para sa mga taong Taurus, umaangat ang buhay ng taong may positibong pananaw sa buhay. Ito ang iyong tandaan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, six, sixteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-one at forty-two. Para sa mga taong Gemini, sa tuwing babagsak ka, tumayo ka agad. Huwag mong isuko ang iyong pangarap, anuman ang iyong mararanasan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty-six, thirty-five, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Cancer, damhin mo ang saya at ligaya na nakikita mo sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, thirteen, twenty-five, thirty, thirty-two at forty-three. Para sa mataong Leo, kung saan mas gaganda ang iyong kinabukasan, iyon ang iyong piliin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twenty, twenty-four, twenty-eight, thirty-one at forty-four. Para sa mataong Virgo, nakukuha ng mga taong positibong pananaw ang kanilang kagustuhan. Ito ang mensahe sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, eighteen, twenty-seven, thirty-eight at forty-three. Para sa mataong Libra, huwag mong hadlangan ang sarili mo na lumigaya. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, twenty-four, twenty-six, thirty-eight, forty at forty-five. Para sa mataong Scorpio, para sa iyo ang huling halakhak. Sa huli, hindi nila lubos na akalain na sila pala ang talunan at hindi ikaw. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-three, thirty-six at forty-three. Para sa mataong Sagittarius, bakit mo pa itutuloy ang pakikipagsapalaran kung alam mo namang talo ka? Makipagsapalaran ka kung may posibilidad na manalo ka. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, twenty-two, thirty-two, thirty-six, forty at forty-one.
Para sa mataong Capricorn, patas ang timbangan ng kapalaran. Kung ano ang itinanim, yun din ang aanihin. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong maswerteng numero, fourteen, twenty-three, twenty-five, thirty-nine, forty-three at forty-five. Para sa mataong Aquarius, huwag mong itago kung ano ka talaga. Sa huli, ang mga mapagkunwari ang siyang nasasaktan. Maging tapat ka sa iyong sarili at sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-one, thirty-one, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Pisces, bakit papansinin mo ang mga taong reklamador? Hindi lang ang karamdaman ang nakakahawa. Ito ang iyong isipin. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, nineteen, thirty-five, forty at forty-four.